So guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa C5 extension. Ito pala, bukas na pala yung ano dito, yung pasakit sa multinational. Yung paggagawa ng bagong kalsada nung ano <clears throat> C5, yung straight. Kasi dati ito yan, yung kanan na yan, yan ang nagko-cause ng traffic. Pero ngayon bukas na siya. So straight na siya. Bukas na bukas na sa lahat. Yan o. Kakabukas lang nito kahapon. So ngayon open na siya. Hopefully maganda na yung daloy ng traffic dito sa may C5 puntang Moonwalk to Multinational. Problema dito, pag natapos ito, ito kasi yung paakyat tsaka exit nung Calax Sucat Interchange, no? So, yan lang.